Kasalukuyan ngayong ginaganap ang kilos-protesta ng mga progresibong grupo dito sa Cebu na pinangungunahan ng Bagong Alyansang Makabayan o Bayan Central Visayas. Alas diyes ng umaga nang sinimulan ang kilos-protesta dito sa Fuente Osmeña Circle ilang oras bago ang ikaapat na State of the Nation Address ng Pangulo. Layunin ng People's SONA na ilantad ang kasalukuyang uh, kalagayan ng bayan, lalo na dito sa Cebu, at ipahayag ang mga alternatibong solusyon na hinihiling ng mga mamamayan. So makikita nyo dito sa likuran ko ang mga rallyista, bitbit ang kanilang mga placards at uh, mensahe laban sa administrasyong uh, Marcos. Mula dito ay magmamarcha sila patung papunta doon sa P R seven at, uh, at doon sa downtown Colon. Ayon naman kay Jaime Paglinawan, ang tagapamuno ng Bayan Central Visayas, ang kilos-protesta ay panawagan para sa tunay na pagbabago at pananagutan ng gobyerno. Panawagan ng mga Cebuano na tugunan ng administrasyon ang patuloy na lumalalang inflation rate sa bansa at patuloy na paglubo ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Hindi na raw sapat at kulang na kulang na raw ang kinikita ng mga Pilipino para magkaroon ng disenteng pamumuhay. Anila, hirap na hirap na sila para itaguyod ang kanilang pamilya at maitawid sa gutom araw-araw. Sa ngayon ay may nakita din tayo mga presensya ng mga kapulisan dito sa lugar. Ito'y upang magbantay sa seguridad. At wala naman tayong nakikitang problema sa takbo ng trapiko dito sa downtown, uptown area ng Cebu City sa mga oras na ito. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu, John Aroa.